So yan mga kababayan na, at dito tayo sa Davao Coastal Road, no? Ayan. At yung mga kapulisan natin mga kababayan na nandito, no? Police sa uh, Region eleven, Davao City mga kababayan. Magandang umaga po muli sa ating lahat. Yan. Dahil yun nga po yung uh, pagdating po daw dito ni uh, B B M mga kababayan, no? Inaabangan pero wala pong katao-tao, no? Yung uh, hindi talaga excited eh, no? Yung mga tao kung pupunta po dito si B B M. Kasi marami din po yung mga hindi nakakaalam na pupunta pala dito si B B M mga kababayan, no? Kita po ninyo. Yan mga kababayan, no? So parang wala lang eh. No, wala lang, uh, wala lang sa kanila yung uh, pagpunta po dito ni uh, B B M talaga dito sa Davao. Yeah, walang excitement na nakikita natin kasi wala pong katao-tao. Pero makikita ngayon, na makikita natin yan ngayon, yung mga rallistas, posible po yan na may uh, pupunta po dito. Yan, no? So maya-maya pa daw, eight, nine or ten, no, na darating po dito si B B M. Malalaman natin yan, no? So abang-abangan natin. Pupunta tayo doon sa may Bucana Bridge, doon talaga tayo, no? Kasi parang naka-formation lang po sila dito, nag-aabang, naghihintay sa pagdating. So maganda kung magkikita talaga sila ni uh, Mayor Baste mga kababayan. Yan yung maganda ngayon. So yun nga po ay uh, palakpakan po daw <laughs> natin itong si B B M sa pagpunta niya dito. Ayan, no. Eh, walang ka-excited excited po, no, yung uh, mga tao na makita po siya. Ayan, so so ito yung update ngayon sa itong dito sa may Davao Coastal Road, no, sa pagdating po ni B B M. Uh, wala pong tao. No? Akala, sabi ka nga nila eh, yung Minda, yung Mindanao daw ay uh, suportado, no? Suportado daw talaga si B B M. Parang hindi naman eh, makikita natin mga kababayan, no? Parang wala lang.
Ay, dire? Oh. Wow.
Ayan.
What time? Nine?
Ayan, mga kapulisan, mga tao, wala eh, parang wala lang, no, mga kababayan. So doon makikita na tayo sa may uh, Bucana Bridge mga kababayan. Doon kasi talaga magtatalumpati itong si B B M. Yan, kahit hindi tayo makapasok mga kababayan, titingnan natin, no. Makalapit lang po tayo doon sa tulay, okay na yan, goods na goods na. So kita-kits po tayo.
Yan mga kababayan, no, andito pala tayo sa uh, ang tawag nito, sa may uh, ginagawang esplanade dito sa may uh, Davao River. So bumalik po tayo mga kababayan, ah. So yun, may mga nagbabantay pala na mga kapulisan din dito. Yan, oh. Medyo wala katao-tao talaga mga kababayan eh, no? Makita po ninyo kasi yun nga, parang hindi po excited talaga, no, yung uh, pagdating po dito ni B B M. Walang ka, ang tawag nito, kumbaga luya gyud kaayo mga kabayan yung mga pag-ato diri ah. Uh, yun nga po, wala talagang mga nakakaalam kahit mga Dabawenyo eh. Kung wala pong nag-post talaga ay wala pong mga nakakaalam po na pupunta po dito mga kabayan. Yan. Shout out kina sir. Oh. Yan. Good morning na sir. Yan oh. So bumalik tayo dito uh, ngayon. Kahapon nandito din tayo mga kabayan, no? At ina-update itong uh, ginagawang Bucana Bridge. Yan oh. Grabe, sobrang init na po. Maganda din sana doon sa uh, uh, sa Ecoland. Kaso medyo matagal-tagal pa rin mga kabayan eh. So dito banda ay uh, makikita talaga natin, no, kung paano uh, batuhin ng kamatis, no? Itong si Bangag Junior, no? Wala eh, oh, tingnan, walang kabuhay-buhay talaga yung kanyang pagdating dito. Masisilayan na niya mga kabayan kung gaano po kadab kaganda, no, ang Davao City. Yan. Yan mga kabayan, no? Magtanong-tanong tayo dito kung excited ba sila makita si B B M mga kababayan. Yan, oh.
Klaro gyud kay vlog kini ni Sir ba kay
Ay, ma'am, ay buntag ma'am. Dada ka-vlog ko kay kabalo mo nga maabot si Kwan ron.
Balik kayo. Naa daw kay kating ribbon daw ron.
O na ano? Makating ribbon daw ron. So ma'am, unsa maingon nato ma'am diri sa Davao sa Davao City sa pag-abot daw ni B B M Junior?
Mm. Aw, mo na gyud ni, human na ring dike. Gi turn over na gyud ni.
<laughs> So dapat ba nga siya ang mo ribbon cutting dira? Para sa imo ah.
Amo.
<laughs> Siya may presidente.
Isiya mo daw presidente.
Uh, sa imo ma'am, murag napil ba nimo nga na ito natay presidente diri sa ato ang nasod?
Ambot mo di nilang tao mapila na ilang ka kuan, ilang kasamo kay lisod na.
<laughs> Mao. Pero para sa imo ma'am, uh, unsa may masulti nato ron nga naa daw siya diri ah?
Abo, unsaon lang mga kay ako naman turnover naman sa ato ang kuan.
Turnover na, no?
Mao lang ni ato.
Mao pod. So wala tay mabuhat.
Kay oh, watay mabuhat.
So karon unsa gusto ba nimo makit-an si, si B B M, ma'am?
Di man ta kaduol.
Di ka dool.
Kay dito ra man sila.
<laughs> Mao.
Daghan man mga security.
Mura magluya ang mga tao diri sa Davao City, no, pag-abot pag-adto diri ni B B M.
Okay, napilay naman jud ta.
Mo bitaw no, mura gikuhaan ta og kusog.
Murag dili siya, murag dili siya excited.
Ang bitaw no.
Mm.
So karon makita nato na.
Kay wa na na pangit para sa mga Dabawenyo nga napriso atong presidente taga Davao pag yun.
Mm. Bitaw pod. Mao to na.
Pangit pa no? Pangit ang return.
So unsa may uh, makuha nimo, ma'am, unsa may napili ma'am katong pagkabalo nimo nga murag ilahang kidnap si Tatay Digong?
Siyempre Dabawenyo ta.
Mm.
Sakit sa buot.
Bitaw.
Di ba? Sakit sa buot.
Yun. So wala gyud ka excited excited nga moadto diri si B B M. Luya.
Luya, luya jud. Wa gyud wala kay siyempre murag pangit ang return manggod kay murag
Mao. Ana man si Mayor Baste dapat palakpakan man daw sa iyang pag-abot. <laughs>
siguro si sa pero palakpakan pero sa para sa mga nabati sa mga Dabawenyo sakit kay siyempre di ba iyang papa gipalubong nya ang nahitabo niya gipapriso siya, di ba pangit ang kuan ba, pangit kayo ang iyahang return.
Ah, sakit murag mm mao. Ah, mao. Bitaw pod. So murag wala kay kuan nga moabot si B B M, murag wala kay ka excited excited.
Wala
<laughs>
excited nga na turn over ang ato ang kuan bridge na human na, pero ambot sa uban nga tao ha, pero
Oh, kay human na. Mm. Iyang pag-abot diri. <laughs> Solid gid ta, solid, ah, solid Duterte gid ta.
ah pro pro jud mi Dabawenyo man ta.
Pro Duterte gid ta. Davao man ta kana no. Unsa may mensahe na lang nato kay B B M nga niadto diri sa Davao, ma'am? Dili ba nimo batuhog kamatis?
Sa bagay kita wa man tay rights manakit,
Ah.
tan-aw na lang tag maminaw.
Ah, <laughs> bitaw pod. So tama. Kaya kuan makatungod man gid nato na, ma'am.
Mao.
Pwede ta mo istorya, pwede pod dili.
Oo, wa na lang tay mabuhat kay mao na may nahitabo.
Ana na lang. Pero dili lang kita magpakabuta-bungol kay tungod ani nahitabo nga mga korupsyon, ilahang gipangkawat tanang kwarta sa Pilipinas.
Oo, mao lang, mao man.
Sila ray uh, nabulahan aning ilang pagpangawat.
Malipay na lang ta nga ang project bisan pag napriso na si Tatay Digong kana nagpadayon og nahuman jud, nay accomplishment gyud.
Ah, na nakita gyapon. Bitaw nindot gyud kayo. Nindot gyud kayo, ma'am.
Mm.
Yan. Ma'am, mara- daghan kayong salamat, ma'am. Um, unya basi makaadto ka duol-duol gamay, makita nimo si B B M.
<laughs> Gwapo kay sir dito jud ka unya kay dito na moagi sa entrance makita gyud na nimo.
Ah, lagi. Mar- dito ko dapit sa kuan sa murag wala pa man, mingaw pa man ay mga pulis, pero diri siguro kay mukaway-kaway. Basig naay mo bato siya kamatis.
Pero at least makita nimo ba?
<laughs> Ah, mao.
Makita nimo pagbaba. Mm.
Basi mo tan-aw na siya sa kuan.
Mm.
Muduaw dira sa ubos oh.
Pag una-una gyud dito sir.
<laughs> Daghan bag tao dito sa likod?
Ay, daghan kay na unya kayo, nakaplaster na oh, naa nang mga pulis.
Mm, bitaw no.
Kita nimong pulis nara nakaposting na tanan.
Mao.
So naa gyud seguridad kay naa nang mga pulis nakaposting na daan.
Mao jud.
Mm. Gwapo na sir, motuyo ka. Paingon didto kung asa mo baba si B B M.
Kung pwede pa lang unta makasaka dito sa taas, sakyan na lang unta.
Mm.
Pero magdili man.
Ah, dito ka, gwapo na sir, dito ka sa taas oh.
Mao.
Para makaano jud ka ba, maka
Pero bawal pa ata dito lang sa ubos, sa kuan lang ta, sa ubos.
mm. Dito ka dapit kay dito man na moagi pana.
Lagi. Mao gyud. Ma'am, salamat kay mama. God bless. Salamat, salamat. Padayon lang ta.
Salamat po sa Ginoo nga nahuman na na.
Am mao gyud, ampo lang ta nga makagawas si Tatay Digong, no. Yeah.
Mao, mao gyud na. Mao gyud na gihop sa mga Dabawenyo nga soon makagawas jud sa Tatay Digong nga kuan pa, lagsik pa.
Taga salamat ma'am. Yeah. Balik pod ang kalagsik diri sa ato ang nasod pod makakuan na.
Oh. Kay napilay gyud ang Dabawenyo nga na wa si Tatay Digong ba.
Mao gyud.
Naluya.
Naluya. So, ampo ra ta, ampo ra.
Luya kayo. Ma.
Ma'am, salamat ma, sir. Salamat. Dito ta.
Okay, padayon na unahan, sir.
<laughs> Yan, so mga kabayan, no, at kita naman yun kung ano po yung uh, reaction ni ma'am, no, at ng mga nandito. Yan. So, parang wala eh, walang kabuhay-buhay yung pagdating talaga ni B B M dito kasi napilayan talaga ang Davao sa ginagawa, sa ginawa po ng administrasyon na to, no. So, ganyan talaga kapag bangag pala, no, yung mga namumuno. Yan mga bayan, no. So ito pala mga bayan, ito pa, no. Pinuna ni Sandro Marcos ang flood control po daw dito sa Davao City. Sandro Marcos, makinig ka, no, panoorin mo to. Ang flood control po sa Davao City napakaganda, no. Yan, no. Saan ka makakita ng ganitong kagandang uh, flood control projects po sa Davao City? Yan, no. Kabilaan. Kung gaano po yan katibay, hindi po katulad ng sa inyo, no? Ilang bilyon po yung nilaan na projects na pondo sa lugar ninyo, Sandro Marcos, no? Charis. Yan, no? Tingnan mo, Charis, kung gaano kaganda ang Davao City. No, huwag niyong questionin, no? Yung flood control po dito sa Davao City kasi wala po kayong makita nga anomalya or ghost project po dito. Meron po, nandito po, oh. May proyekto po, no? Idilat mo ang iyong mata, no? Pinaimbestigahan nyo yung Davao City, wala silang makuhang flood control uh, ghost project. Yan, kasi kitang-kita may proyekto ang Davao City. Hindi katulad sa ibang lugar, no? Kunting baha lang, ulan pa nga lang eh, mga bayan, wala na, wash out na. Eh dito, kaya bang i-wash out? Kahit gaano pa kalakas yung bagyo na tumama dito mga bayan, ito po ay napakasulit, napakasulit, napakatibay, no? Mga bayan, ito po basta-basta magiba, uh, ma-wash out or yan. Wala pong crack na makita natin dito eh, no? Kasi napakatibay, napakaganda ng pagkagawa kasi hindi tinipid, no, yung budget. So yan, Charis, no?
Dapat ikaw din, ipakita mo kung yung asan ba yung mga proyekto mo, Charis, no? Huwag yung puro ngongo na lang sa social media, puro press uh, briefing yung ginagawa ninyo. Eh, wala kayong maipakitang resibo o katibayan na may proyekto talaga na uh, ang tawag nito, na matibay, no? Eh, yung mga nakikita natin sa mga social media dyan sa lugar ninyo ay puro mga substandard nga eh, no, Charis? Mahiya ka naman, Charis. Ayan. Mahiya ka dito, no? Sa pinagsasabi mong may uh, anomalya na ginagawa dito ang mga Duterte sa Davao City. O yan, oh, napakaganda. Lalong lalo na itong uh, Davao River Bridge mga kababayan. Grabe. Napakaganda, oh. At pupunta ba dito yung uh, ama mo? Kaya dahil siya daw yung magre-ribbon cutting. Di na ba siya nahiya? No? Pumunta pa siya sa Davao City para lang mag-ribbon cutting. Oy, dapat yung mga proyekto ng ama mo, no? Yung kanyang uh, dapat i-ribbon cutting. Huwag sa proyekto ng iba. Yan yung ipagmalaki niya. Parang nakakahiya na lang eh. Puro ribbon cutting na lang yung ginagawa ng administrasyon na to mga kabayan, ha. So yan, abante tayo sa unahan, ipapakita natin. Aba, um, hintayin natin mga kabayan ha, yung pagdating nitong si uh, Bongbong Marcos, no, dito sa Davao City. So yan nga po, sabi ni uh, ni Mayor Baste, dapat yung pagdating daw niya is palakpakan po daw natin. Eh, yung kung kayang palakpakan, eh baka yung iba eh, batuhin pa nga ng kamatis itong si Bongbong Marcos. Pero siguro hindi naman ganyan yung ugali ng mga taga Davao, no? Papalakpakan yan at hiyawan na may kasamang bu. <laughs> Ganon mga kababayan. Kasi walang hiya talaga itong si Marcos Junior eh, no? Talagang napakawalang hiya. Yan. Bati tayo dun sa unahan mga kabayan. Let's go. Yan, may kapulis sa mga kabayan. So nagro-ronda sila, nag-ikot-ikot dito. Kasi nga po para makuha yung seguridad, no, sa bawat area mga kababayan. Hindi raman natin sila masisisi kasi nga po uh, trabaho po nila yan mga kababayan, no. So sana, no, sa lahat magising na po tayo sa katotohanan. Kasi nga po ay uh, talagang wala na eh yung mga kurakot, mga mga nangyayari dito sa ating bansa. Dapat kumilos na, magsalita mga kababayan. So doon pala magsasalita si Bongbong Marcos mga kabayan, no. Yan, no. May ginawang tent doon. Yan.
So di lang natin makikita dito. So ayan mga kabayan, ito yung medyo malapit-lapit na po di sa ginagawang tulay. Ayan. So ngayon po ay uh, low tide, no? May mga kasundaluhan at mga kapulisan na nakantabay po dito mga kabayan. Yan oh. So dyan po yung malaking tent na ginawa mga kabayan ha. So posibleng dyan magsasalita po si Bongbong Marcos. Yan na. So ito mga kabayan, at uh, abang-abang po tayo mamaya sa pagdating po ni Bongbong Marcos uh, sa kanyang speech. Sana makalapit tayo, no. Yan, so <clears throat> makikita natin yan, no? Kung uh, may babato ba sa kanya ng kamatis mga kabayan. Eh, wala eh. Uh, talagang yung mga tao dito ay uh, wala na, no, uh, luya. At uh, wala nang mga gustong makita po siya mga kabayan eh. No? Kung si V P Inday Sara yung nandito, no? Si Mayor Baste wala. Uh, pupunuin po itong uh, Davao Coastal Road ng tao. Kasi nga po ay um, iba talaga ang pag-welcome to, no, ng mga Dabawenyo sa mga Duterte po dito. Eh, dito kay Bongbong wala mga kabayan, no? Wala po tayong makikita mga tao na nandito para masilayan po yung uh, kanyang mukha at makita siya mga kabayan. So sigurado may mga rallyista na makikita natin sa labas, no, mga kabayan. Yan. So hanggang dito na lang, no. At hintayin natin yung pagdating ni Bongbong mamaya na magla-live tayo mga kabayan. So maraming maraming salamat po mga kabayan, ha. God bless po sa ating lahat.